Ang relasyon sa panahon ngayon hindi lang basta nagpapakumbaba sa lalaki. Minsan ginagawa silang inutil. Sa umpisa malakas sila, leader, nakatuon, may mission. Pero habang tumatagal, napipressure na sila sa emotion. Hindi na kay Lord nakikinig. Ipinagpalit nila ang paninindigan para sa komportableng buhay. Tinawag nilang pag-ibig. Pero ang totoo, duwag lang sila. Ganito unti-unting nauupos ang lalaki. Nawawala yung tapang. Nabubura yung pagkakalalaki. Hindi dahil masama ang magkarelasyon, kundi dahil ginawa mong Diyos ang kompromiso. At kahit Kristiyano ka, o simpleng lalaking sawang-sawa ng maging multo sa sariling bahay, totoo pa rin to. Hindi na bago to. Hindi ikaw ang unang lalaking nabitag dito. Si Adam, siya ang nauna. At hanggang ngayon karamihan ng lalaki ginagaya pa rin siya. Binigyan siya ng Diyos ng misyon, ng boses, ng autoridad. At iniwan niya lahat yon. Hindi para sa kapangyarihan, hindi para sa sarap, kundi para sa kapayapaan. Nakita niyang nilalampasan ang linya, pero nanahimik siya. Pinakinggan niya ang kalaban magsalita pero wala siyang ginawa. Nakinig siya sa asawa imbes na sumunod sa Diyos. At ganyan din ang ginagawa ng marami ngayon. Ramdam mong may mali. Alam mong unti-unti kang lumiit, pero pinipili mong manahimik para lang walang gulo. Hindi yan pag-ibig. Pagiging duwag yan. At yan ang pumapatay sa tapang ng lalaki. Yan ang dahilan bakit malalakas na nawawalan ng bayag. Akala mo ang kompromiso tanda ng mabuting asawa, responsableng lalaki, sakripisyong leader. Pero eto ang totoo. Sa tuwing inuuna mo ang emosyon niya kaysa utos ng Diyos, nababawasan ang pagkakalalaki mo. At hindi yan biglaan. Dahan-dahan. Tahimik. Hindi mo namamalayan. Dati nagdarasal ka ng malakas bago kumain. Ngayon puro abot ng asin, walang dasal. Dati may oras ka sa Saturday men's group. Ngayon binitawan mo kasi sabi niya sobra na ang church. Dati go na go ka sa mission mo. Ngayon hihintayin mo muna kung trip niya bago ka kumilos. Hanggang isang araw gigising ka, mahina ang espiritu, manhid ang damdamin, tulala ang isip. Hindi dahil dinurog ka niya, kundi dahil iniwan mo ang pwesto mo. At eto ang mas malupit. Magpapasalamat ka pa sa kanya. Iisipin mong ito ang tunay na pagiging lalaki, na ang tahimik na pagkamatay, yan ang real men. Pero matagal nang binalaan ng Diyos, kapag busog ka na, kapag okay ang lahat, huwag mo siyang kalimutan.
Huwag mong kalimutan kung sino ang nagdala sa'yo rito. Huwag mong kalimutan yung tinig na nagturo sa'yo paano maging lalaki. Pero nakalimot ka. At ngayon emotion na ang driver mo, hindi na espiritu. Hindi ang relasyon ang bumasag sa'yo. Kompromiso. Hindi ka tinawag ng Diyos para maging nice guy. Tinawag ka niya para manguna, para lumaban, para magsalita, para tumindig sa gitna ng apoy at sumigaw. Pero ako at ang sambahayan ko, si Lord ang pinaglilingkuran namin. Yan ang itsura ng headship. Yan ang tunay na pagkalalaki. Hindi katahimikan, hindi pagsuko, kundi digmaang espiritual. Mahilig ang mundo sa lalaking walang kibo. Yung asawa na tahimik lang, yung tatay na oo lang ng o, yung leader na kusang bumibitaw para lang walang gulo. Sasabihin nila, mature daw, selfless daw, Christ-like daw. Pero ito ang hindi nila sinasabi. Wala siyang respeto, hindi siya nangunguna. Unti-unti lang siyang namamatay, mas mabagal nga lang kaysa iba. Tigilan na natin paligoy. Gusto niyang mag-church, pero walang gana si Missus Kaya ayon sa bahay na lang paulit-ulit. Nakikita niyang nakadikit buong araw mga anak sa TikTok. Pero pag sinabi niyang mag-Bible study tayo, baka tunog masyadong istrikto. Kaya hinayaan na lang. Binabastos siya ng asawa sa harap ng pamilya, pero hindi lumalaban. Ngumiti lang. Tinawag niyang pagpapakumbaba. Dati nilalabanan niya ang gulo gamit ang katotohanan. Ngayon, tango-tango lang palit usapan. Tinawag niyang peacekeeping. Pero sa totoo, takot lang yan na nakadisguise. Nagiging multo ang lalaki sa sariling bahay. Oo, mabait, tahimik, safe. Pero hindi na delikado. Hindi na nirerespeto. Hindi na nangunguna. At pumapalakpak ang mundo. Happy wife, happy life. Kalokohan. Hindi yan wisdom. Idolatry yan. Hindi ka na nagli-lead ng tahanan. Emotion na ang pinapadaloy mo, hindi vision ng Diyos. Hindi ka na nag-aalaga ng mandirigma. Puro adik sa screen na walang kilalang Diyos ang pinapalaki mo. Lahat yan kasi takot ka sa tension. Takot matawag na controlling. Takot umangat at manguna. Pero hindi ginagantimpalaan ng Diyos ang takot. Ang sinusuklian niya, obedience. Linawin natin. Hindi ito tungkol sa pagiging diktador. Hindi ito tungkol sa pang-abuso. Ito ay tungkol sa pagiging lalaking nasa ilalim ng autoridad ng Diyos para makapanguna ka gamit ang puso niya. Si Jesus, hindi niya binully ang church. Dumugo siya para sa kanya. Pero kahit kailan, hindi niya hinayaang pangunahan siya. Yan ang modelo. Manguna ka ng may pag-ibig, pero manguna ka pa rin. Magsalita ng totoo. Ikaw ang mag-set ng tono. Protektahan mo ang spiritual na klima ng pamilya mo. Kahit may tension, kahit hindi nila gusto, kahit hindi ka maintindihan.
Kasi hindi ka tinawag para mag-manage ng feelings. Tinawag ka para bantayan ang apoy. Kaya tanungin mo sarili mo, sino ba talaga ang nasusunod sa bahay niyo? Mood niya? Healing nila? O boses ng Diyos? Kasi kung takot na ang namumuno, matagal nang wala ang katotohanan. Ito ang katotohanang walang gustong aminin. Ang pagmamahal ng asawa mo may kondisyon at hindi ibig sabihin masama siyang tao. Ibig sabihin lang babae siya. Kasi ang pagmamahal ng babae hindi nakabase sa nararamdaman mo lang. Nakabase yon sa kung sino ka bilang lalaki. At kapag tumigil ka ng maging lalaking tinawag ka ng Diyos na maging, kasama nun mamamatay din yung attraction niya sa'yo. Tumigil kang manguna, titigil din siyang magtiwala. Lumambot ka, maiinis siya. Ginawa mong sentro ng mundo mo yung buhay niya, pero ang kapalit, unti-unti ka niyang hindi na nirerespeto. At ramdam mo, mas malamig siya, mas walang gana, mas malayo. Pero imbes na magising, lalo kang humahabol, lalo kang nagpapapansin, lalo kang nagpupumilit sa kanya. Pero hindi gumagana. Kasi ang hinahanap niya hindi pagsunod, kundi lakas. Hindi abuso, hindi yabang, kundi spiritual na bigat. Yung klaseng lalaki na hindi natitinag kapag sinusubok siya, na hindi natitiklop kapag nagiging emotional siya, na nananatiling nakaugat sa katotohanan kahit kapalit ay mawala ang approval niya. Yung klaseng lalaki na ganon, sinusundan niya. At bago mo tawagin na toxic o unfair, intindihin mo to, hindi yan manipulation, design yan. Hindi sinabi ng Biblia, mga asawa, mahalin niyo ang mister niyo unconditionally. Ang sabi, mga asawa, magpasakop kayo sa mister niyo gaya ng sa Panginoon. Ang posture niya, responsive. Hindi random, hindi automatic. Sabi ng Diyos kay Eva sa Genesis, ang pagnanasa mo ay para sa asawa mo at siya ang mamumuno sa iyo. Hindi sumpa yon, salamin yon. Ganyan siya dinisenyo. First mag-respond sa lakas, sa spiritual na ayos, sa godly na pamumuno. Kapag ang lalaki lumalakad ayon sa Diyos, doon siya nakakaramdam ng seguridad, doon siya sumusunod. Pero kapag naging passive, malambot, laging needy ang lalaki, hindi nawawala ang pagmamahal niya, umaatras lang ito. Hindi dahil masama siyang babae, kundi dahil dinisenyo ang kaluluwa niya na sumunod sa lalaking sumusunod sa Diyos. At hindi yan kahinaan, yan ay karunungan. Karamihan ng lalaki akala nila ang pagiging godly husband ay simpleng mamatay sa sarili. At totoo naman yon. Pero dito sila sumasablay. Mali ang pinapatay nila. Pinapatay nila yung boses nila, yung pangarap nila, yung boundaries nila, yung pagkatao nila.
At lahat yan tinawag nilang sakripisyo. Laging paalala, unahin mo siya. Mamahalin mo siya gaya ng pagmamahal ni Kristo sa church. Dapat mamatay ka sa sarili mo. Pero may hindi sinabi sa'yo. Namatay si Jesus ng may purpose. Hindi dahil people pleaser siya. Hindi dahil may guilt. Hindi dahil napaikot siya ng emosyon. Namatay siya bilang lalaking may mission. At kahit nag-alay ng buhay, hindi nawala kung sino siya. Diyan sablay karamihan ng mister. Akala nila pag-lead sa asawa ibig sabihin burahin ang sarili. Kaya nanahimik na lang. Nagpabobo. Tinabunan ng apoy. Tapos tinawag nilang pagmamahal. Pero hindi yon biblical. Yon ay self-erasure. Suicide ng kaluluwa na nakamaskara bilang humility. Hindi sinabi ng Diyos na patayin mo ang identity mo. Ang sinabi niya, patayin mo ang laman. Magkaiba yon. Ang laman, kayabangan, libog, kasakiman, kasalanan. Pero ang boses mo, ang mission mo, ang conviction mo, yan ang binigay ng Diyos para makapanguna ka. Kaya kapag pinatay mo yon, hindi ka nagiging banal, nanakawan ka. Ilapat natin sa totoong buhay. Tumigil ka mag-set ng direksyon sa pamilya kasi ayaw mong matawag na controlling. Binitawan mo yung pangarap mong trabaho kasi hindi pasok sa timeline niya. Tiniis mong walang oras kasama si Lord kasi gusto niyang lagi kang available emotionally. Tinago mo opinion mo para lang maiwasan ang isa na namang serious talk. At ngayon, pagod ka, wala ka sa sarili, may galit ka sa loob, at hindi mo na kilala kung sino ka. Hindi yan love, kadena yan. Hindi ka tinawag ng Diyos para maglaho, tinawag ka niya para manguna. May bigat, may pag-ibig. Ang biblical headship, hindi diktador, pero hindi rin katahimikan. Responsibilidad yan sa direksyon ng pamilya mo, nang hindi isinusuko ang kaluluwa mo para lang lahat masaya. Handa akong mamatay para sa pamilya ko, pero hindi ako magiging multo para lang walang away. Ang godly leadership, hindi binubura ang lalaki. Hinuhubog siya. At ang asawa mo, hindi siya naghahanap ng martir. Gusto niya lalaki na may gulugod, na lumalakad kasama ang Diyos. Kaya tama na sa pag-lead. Tama na sa pagtatago sa peking humility. Tama na sa pag-aakalang sakripisyo ang katahimikan. Hindi ka tinawag para mamatay ng tahimik, tinawag ka para mabuhay ng matapang, magmahal ng todo, at manguna gamit ang apoy na inilagay ng Diyos sa iyo. Ito ang takot na pasan ng karamihan ng lalaki pero never inaamin. Paano kung tumayo ako at manguna? Paano kung tigilan ko ang pagiging people pleaser? Paano kung bawiin ko yung boses at conviction ko? Mawawala ba siya sa akin? Maling tanong yan.
Mas magandang tanong, ano ang mawawala sa akin kung hindi ko ginawa? Karamihan ng lalaki akala nila dalawa lang ang choice. Maging controlling na gago o maging tahimik na alipin. Pero parehong kasinungalingan yan. May pangatlong daan, godly authority. Hindi domination, hindi pagsunod sa emosyon, kundi pamumuno na nakaugat sa katotohanan at suportado ng langit. Ganito ka mangunguna nang hindi nawawala ang sarili mo. Lumakad ka muna kasama ang Diyos bago ka manguna sa iba. Kasi kung magulo ang buhay mo, magugulo rin pamilya mo. Bago ka maging asawa, anak ka muna. Bago ka maging leader, follower ka muna. Ang lalaking lumalakad kasama ang Diyos, dala niya ang bigat kasi ang autoridad galing sa alignment. Magsalita ka mula sa conviction, hindi sa emosyon. Ang pamumuno, hindi ibig sabihin sumisigaw ka lang ng mas malakas. Ibig sabihin malinaw kang magsalita. Babe, hindi ito tungkol sa pagkontrol sa iyo. Tungkol ito sa pagprotekta sa ipinagkatiwala ng Diyos sa akin. Ikaw mag-set ng direksyon ng bahay. Ikaw magtakda ng tono. Ikaw mag-umpisa ng panalangin. Ikaw magtaas ng standard. Magkaroon ka ng buhay na mas malaki kaysa relasyon niyo. Hindi siya ang mission mo. Katulong siya para sa mission. At manguna ka ng may pag-ibig. Pero walang sorry. Hindi ka tinawag para manguna ng perpekto. Tinawag kang manguna ng matapang. Magkakamali ka. Kokontrahin ka. Mami-misunderstand ka. Pero kung nakabaon ka sa salita, kung nangunguna ka mula sa secret place, kung titigil ka sa pagliit at magsisimula kang maglakad dala ang bigat, hindi mo siya mawawala. Mas gigising mo siya at magiging klaseng lalaki ka na kinatatakutan ng demonyo at sinusuportahan ng langit. Maganda kung sumapul sa iyo ito. Hindi yon basta sakit. Kaluluwa mo lang yon na naaalala kung sino ka talaga bago ka tinakpan ng takot at nakalimot. Kaya ngayon kumilos ka. Pangunahan mo ang pamilya mo. Sumunod ka kay Lord at tigilan mo na ang pagsusorry sa bigat na dala mo bilang lalaki. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.